Muling nanumbalik ang katahimikan sa Barangay Barongis, Ligawasan Special Geographic Area o S G A BARMM matapos ang ilang oras na sagupaan sa pagitan ng dalawang magkaribal na pamilya, ang Sampulna at Adam Clans, na ikinasawi ng isang miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team o B P A T. Kinilala ang nasawi na si Chanco Sampulna, kaanak ni Barangay Kagawad Taib Sampulna na kabilang sa isa sa mga naglalabang panig. Ayon sa ulat ni Lieutenant Colonel Erwin J. Dumaghan, Commanding Officer ng fortieth Infantry Battalion, naganap ang palitan ng putok dakong alas sais ng umaga sa Sitio Tuca, Barangay Barongis at tumagal ng ilang oras bago tuluyang napakalma ng mga tropa ng kasundaluhan ang sitwasyon. Na-recover din sa clearing operation ang pitong matataas na kalibre ng armas at isang granada mula sa pinangyarihan ng labanan. Ayon naman kay Army Captain Giancarlo Glomalang, Civil Military Operations Officer ng fortieth I B, wala nang na-monitor na panibagong putukan mula pa kamakalawa. Patuloy pa rin ang presensya ng militar at pulisya bilang bahagi ng seguridad at monitoring habang nakikipag-ugnayan na sila sa L G U at barangay officials para sa dialogo ng mga nag-iiringang pamilya. Samantala, unti-unti nang pinapauwi ang mga residenteng pansamantalang lumikas habang patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang lugar upang matiyak ang seguridad at kapayapaan sa komunidad.
Wala na pong kaguluhan at uh, wala na po silang kailangan ipangamba at pwede na po silang makabalik sa kanilang mga tahanan.
Patuloy ang koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno upang tuluyang maibalik ang katahimikan sa Barangay Barongis at ang karatig na lugar ng Ligawasan. Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.